Buenas noches, amigos y amigas. Magandang gabi po, mga kababayan. Alam nyo, nagsalita po si Manong Johnny Enrile, yung legal advisor ni PBBM, na yung tungkol sa reclamation projects dyan sa Manila Bay na di ba po indefinitely suspended. Pinasuspindi ni Pangulong BBM dahil nga sa pag-aaralan nito kung talagang makakasama sa ating environment na sa totoo lang, totoo namang makakasama. Babahain yung Metro Manila. At ang isang danger pa nga po dyan, eh mga intsik po ang gumagawa ng reclamation. At may duda nga na baka hindi naman yan gawing residential, gagawin, di ba? Gagawing smart city. Baka yung hindi natuloy na project nilang smart city doon sa Fuga Island, dito nila ngayon inilipat yung plano sa Manila Bay. Mas mabigat, di ba? Manila Bay na mismo. Capital City. So ngayon, dahil suspended yung mga projects dyan, ikinwento, ibinalita po ni Enrile na pinipressure daw si PBBM noong mga mayayamang negosyante na nagsasagawa ng reclamation business dyan sa Manila Bay. Pero mayroon siyang isang pinalusot na isa eh, na hindi naman dinidisclose kung sino. Naku ah, sino kaya? O ito nga po, pinipressure daw. Alam niyo, yun ang mahirap sa kapag ikaw ay politiko, ikaw ang nakaupong halimbawa, nasa Senado ka, Congress, Governor, kahit anong posisyon, lalo na presidente, na Ipipressure ka nitong mga ganid na mga negosyante. Kaya nga ang ginawa ng ilang mga negosyante, sila na mismo ang umupo na politiko. Di ba? Tingnan mo sa Senado, ilang negosyante ang nandyan. Mga mayayaman, hindi lang basta mayaman, kundi isa sa pinakamayaman, mga oligarko na nakaupo sa Senado. Sila na mismo. Hindi na nila kailangan yung mga paglalabi sa mga nakaupong politiko. Nagagastos pa sila. Ito, sila na. Kaya yan ang taktika na ginawa ng ilang mga negosyante. Tingnan mo. Cynthia Villar, mag-ina yung nandiyan dyan. Yung Sherwin Gatchalian, na yung magulang pala niya, ang isa dyan sa isang reclamation project dyan sa Manila Bay, ay sa kanila, kila Sherwin Gatchalian. Conflict of interest po. Ewan ko ba naman dito sa bansa natin, ba't nagkaganito ang nakakalungkot na very tragic itong nangyayari po sa bansa natin. Wala tayong matinong political system eh. Wala. Kaya kita mo ultimo Senado, sino bang mga nandiyan dyan? My goodness. Ngayon lang nagkaroon ng matinong nakaupong pangulo eh. Ngayon, at saka 40 years ago, noon lang mayroong matino. O, balik tayo dito sa reclamation, ano? Na yun nga po, pinipressure daw ng mga mayayaman itong si PBBM. Nako, mahal na Pangulong Bongbong, sana naman wag po kayong magpapapressure dyan. Pwede naman pong gumawa ng mga reclamation projects, pero wag naman yung sisirain na yung maganda nating ano dyan, yung kagandahan ng Manila Bay. Pwede naman mag-reclaim dun sa malalayo. Bakit dyan? At dyan pa sa parang tinutudyo ninyo yung US Embassy, ano?
Sinasapawan yung tanawin ni US Embassy. Tinakpan. Tinakpan ni China. Kaya umangal eh. Pwede naman dun sa malayo, huwag dyan. Dito sa Roxas Boulevard, ano ba yan? Doon sa may bandang coastal, pwede naman doon. Sana po mahal na Bongbong eh, mahal na Pangulong Bongbong Marcos, huwag naman po kayong pumayag. Siyempre, nakahandang magbitaw ng bilyones yan. Pero wag naman po. Kasi manganganib po ang bansa natin pag yan pinayagan mo yung mga intsik dyan. Kung gusto nyo, kayo na lang ang kayo magpatuloy ng reclamation. Pero wag dyan. Wag nyo namang tatakpan yung sunset. At may isa pang sinabi si Mang Johnny Enrile na mayroon daw isang super nagmamakaawa. Lumuluhod na daw po sa harapan ni Pangulong Bongbong Marcos na payagan daw siya na ituloy. Kasi yung puhunan daw niya dyan ay utang sa bangko. Pakialam namin. Kung may gustong umutang, eh, wala ka palang pera, eh, umutang ka. Tsaka, porke nangutang ka, may utang ka sa bangko, eh, ililagay mo sa kompromiso yung safety ng bansa at yung Metro Manila. Gusto mo bahain yung Metro Manila? Ano ka, sinuswerte? Hello? Huwag po kayong papayag dyan, Mr. President. Ang lagay, ganun na lang. Ganun na lang yon. Matapos ninyong sirain yung Manila Bay, tapos ilalagay nyo sa panganib ang buhay ng mga tao, yung lungsod ng, hindi lang lungsod eh, buong Metro Manila at karatig probinsya, apektado. Tapos yung mga kasamahan nyo dyan, ilang kasama, mga magiging kapitbahay nyo dyan. Baka gawing military base pa yung Manila Bay. Naku, mga kababayan, bantayan po natin yan, ano? Hindi pwedeng, baka madala naman kayo sa paluhod-luhod niyan. Huwag naman po, Manong Bongbong. Manigas kayo dyan.
Iniisip nyo lang kasi yung mga kikitain ninyo eh. Hindi nyo inisip yung ibang tao. Palibasa wala kayong <clears throat> mga intsik kasi kayo eh. Ala naman talaga kayo malasakit sa mga Pilipino. Basta lang kayo kumita. Gusto nyo kayo lang mabuhay eh. Magnenegosyo kayo dyan, sisirain ninyo yung <clears throat> sisirain nyo yung magandang mukha ng Manila. Ilalagay nyo pa sa, ilulubog nyo sa baha yung Manila, mga Manileño. Tapos kayo eh, masarap ang buhay dyan sa gagawin ninyong smart city. Basta lang kayo kumita, basta kayo mabuhay, wala kayong pakialam sa amin. Naku, kung ako lang ang masusunod eh, kung mayroon lang akong kapangyarihan eh, <coughs> itataboy kong mga to palabas ng bansa eh. Hindi natin kailangan ng mga intsik na yan dito. Sila lang yung sumasamsam ng kayamanan natin eh. Sinasiphon, binabacuum yung kayamanan po ng bansa natin. At kuidaw ka, hindi yan nagsisibayad ng tax. <clears throat> Hinahakot yung kayamanan natin, pero hindi nagbabayad ng tax. Alam, <clears throat> ganito pag ako nagsasasalita eh, <clears throat> nagagasgas yung ano ko, lalamunan ko. Marami po akong alam na mga negosyanteng Chinese na hindi nagbabayad ng buwis. Ba't ko alam? <coughs> Kasi dati, <coughs> ilang among Chinese ba ang napasukan ko? Minsan kasi napasok ako nagtrabaho sa isang siopao factory ng isang Chinese. Ano siya, maliit lang siya. Actually, yung kaya hindi nagbabayad ng buwis dahil ang kanyang factory ay nasa loob lang ng bahay. Sa likod bahay, tago. <coughs> Patago yung pagdi-deliver, hindi mo mapapansin eh. Ang mga dinideliveran nila, usually mga kapwa din nila intsik na mga may mga tindahan, karinderya, pansitan, pare-parehong intsik. <coughs> Alam kong hindi nagbabayad kasi ng buwis kasi doon ako nagtatrabaho eh. Ako yung <coughs> <coughs> naghahawak ng kaha. Kasi maliit lang nga naman na negosyo. So, mag-isa nga lang ako sa opisina eh. Tsaka yung amo.
Doon pa ako muntik ma-rape nung tatay nung amo ko. Diyos ko. Kasi doon ako naka-stay in eh. Muntik ha, ibig sabihin muntik. Ibig sabihin hindi nangyari. Libog na matandang yun. Pinasok ba naman ako sa kwarto ko nang matutulog na ako tapos nakapajama. Inilabas yung kanyang ano, sa kanyang pajama, yung kanyang batuta. Hambantuta. Binato ko nga. Ayos ka dyan. So yun po. Alam kong hindi maliliit lang kasi yung mga negosyo. Actually, <clears throat> kahit malalaking negosyo, basta nasa loob ng kanilang bahay, walang visible na factory. Tago. Ang taas, yung kinukuhanan po kami namin ng supplies ng ibang ingredients ay isa rin namang negosyanteng Chinese na <clears throat> actually, ano ba yung sinusupply nila na kinukuha namin sa kanila? Basta ingredient. Nagsusupply din po sila sa malalaking hotels. Mga yung Mandarin Hotel, sinusuplayan. Pero hindi po yan nakakapagbayad ng buwis. Kasi tago. Ang taas ng gate. Ang taas ng bakod. Eh, yung mga matataas ang bakod dyan na puro barbed wire. Naku, mga factory yan. Kaya dyan po nadadaya ang Philippine government. Nitong mga intsik na negosyante na mga balasubas po ito. Hindi honest. Malalaking negosyo yan kasi ang lalaki ng mga sinusuplayan. Mga five-star hotels. Nakalimutan ko lang kung ano yung kinukuha namin sa kanila eh. Kaya napasok ko po. Napasok ko yung factory nila. At yung ang ini-issue nila hindi naman talaga official invoice eh. Di ba yun ang binibigay sa government? Invoice. Mga delivery receipt lang, job order, order slip. Oh. Hindi naman yun ang sinasubmit sa BIR. Kaya po ang gobyerno natin luging-lugi po. Kaya itong mga Chinese po dito sa Pilipinas, kaya po sila yumayaman ng yumayaman. Kaya tayo naaagawan ng mga lupa. Tingnan mo sino ang nakakabili ng mga prime lots dito sa atin. Mga subdivisions, mga lote. Ito ba yung mga malalawak na lote dyan kung sino may-ari? Mga Chinese. Malalaking bahay. Malalaking lote. Karamihan dyan, Chinese. Yung mga Pilipino, di ba? Squatter. Squatters area. Sa ilalim ng tulay. Oh. Sa gilid ng riles ng tren. Sa pampang ng ilog. Kaya pag bumagyo, bumaha, anod. Yan po. Pero ang mga Intsik dito sa Pilipinas, safe na safe sa mga magagandang mga bongga na subdivisions. Gwardyado pa. Safe na safe. Hindi po ka nagbabayad ng buwis. May ako gigil na gigil po sa mga yan. Kung mayroon lungsa ng paraan po na palalayasin ang mga yan dito eh. Lamon sila ng lamon dito, inaagawan tayo po ng pagkain. Tayo hirap na hirap, sila ang lamon ng lamon. Iniisahan kasi tayo eh. Ito hindi lang iniisahan, mayroon din naman kasing taga-gobyerno na kasabwat. Di ba? Paano po kaya ito? Kayo mga kababayan, mga viewers, ano sa palagay ninyo ang pwedeng solusyon, ano? Ang pangarap ko po, mawala dito ang mga Chinese na yan. Dati yung mga Pilipino-Chinese na dito pinanganak, mga talagang taga rito na. Pero ngayon may mga bagong Chinese na galing talagang mainland China. Ewan ko, hinahakot nila dito eh. Mamaya mamalayan natin, puro Intsik na po nandito. Tayo, mga Pilipino, nasa abroad. Diba? Ang dami ng Pilipino na nakatira sa abroad. Nag-umpisang OFW, tapos doon na nakapangasawa, doon na nakatira. Mga pamilya, mga anak, doon na pinanganak. Sabog po ang Pilipino, nakakalat sa buong mundo. Nakatira sa hindi naman nila bayan. Dayo ng dadayuhan, nangangamuhan sa ibang bayan. Tapos yung bayang iniwanan, Intsik na ang nakatira.
Para po tayong balang araw wala ng Pilipino dito siguro. Yung mga mayayamang Pilipino naman, bibili ng property sa Amerika, sa Europe, kung saan, New Zealand. <coughs> Kasi disappointed na po sa nangyayari dito sa Pilipinas. Kaya, yung mga Pilipino, para tayo pinapalaya sa sarili nating bansa. Sila yung pumapalit. Tingnan mo, yung mga lupa-lupa natin, sino ang nakakabili? Magbenta tayo ng lupa, sinong bumibili? Magagandang mga condominiums. Kung mamili po sila, hindi lang unit. Floors, by floors, by the floors. Bakit sila yumayaman? Kasi nga, madaya. Dinadaya yung gobyerno natin. Dinadaya tayo. Kaya magtataka ka kung bakit bigla silang yaman. Ang yaman-yaman nila, tayo ang hirap-hirap natin. Dahil nga madaya. Mga buwisit. <clears throat> Kaya ngayon, actually para na tayong nalusob na talaga tayo ng Intsik eh. Kaya itong Manila Reclamation na ito, na ngayon pinipressure daw si Pangulong Bongbong, kapag po nawala si Bongbong Marcos sa pwesto at ang nakapalit ay, guess who? Kapag hindi po Marcos Romualdez ang nakapalit ng naging leader ng bansa natin, tapos ang maliligayang araw ng Pilipinas. Well, kailan ba tayo nagkaroon ng maligayang araw? Baka hindi na rin tayo talaga magkaroon ng... Muntik na tayo magkaroon ng maliligayang araw, biglang naputol. Nung pinatalsik nila si Apo Lakay. Kaya hindi na natin natitikman yung maliligayang araw. Kasi mula nung dumating ang mananakop, hindi na nagkaroon ng maligayang araw ang Pilipinas. O ngayon, <clears throat> hindi tayo nagkaroon, nawala ng mananakop. Ngayon may nananakop sa atin. Akala nyo lang wala. Meron. Tahimik lang sila. Tahimik na gumagapang. Para silang virus na nakapasok na sa loob ng katawan natin. Kinakain ng bawat himaymay ng ating laman nitong mga Intsik.
Mayroon naman po akong nakilalang mababait na Intsik. Hindi naman lahat na Intsik demonyo eh. But karamihan, generally, may mga naging kaibigan din akong mababait na Intsik eh. Isa, dalawa, tatlo. Siyempre, lahat naman na lahi may mabuti, may masama. Kahit Pilipino, may demonyo. Pero ang sinasabi ko po rito, yung buong kalahian, lahi ng Intsik. Pinapalitan na po tayo sa sarili nating bahay. Pinapalayas tayo. Wala tayong kaalam-alam. Pinapalayas na pala tayo. Sana naman po, yung ating Pangulo, wag po kayong sanang <clears throat> mabagbag ang inyong damdamin dyan sa paluhod-luhod sa inyong harapan ng mga oligarkong Intsik na ito, na baka nga hindi naman ito Pilipino. Well, magkakapartner. Chinese from the mainland and the Chinese here. Sa Binondo. Sila sila, puro Intsik sila. Sana po, mahal na Pangulo, huwag po kayong magpapadala sa pagmamakaawa at paninikluhod nitong sinasabi sa inyo may utang sa bangko. Hayaan nyo siya. Mamaya niyan, pag natuloy negosyo niyan, hindi naman yan magbabayad ng buwis. Hayaan nyo siyang pakulong ng bangko. Di ba mga kababayan? Sino po ang kumukontra sa sinabi ko? Pro-China yan, anti-Pilipino. Di ba? Sayonara, mga kaibabayan. Hasta la vista, mi amiga. Bye-bye.